Pa rin kami. Nagpapatulog. Guys, subscribe my YouTube channel if you like. Ay, ay, ay. Okay. Ano gusto ng baby ko? Ano gusto ng baby ko? Ano gusto ng baby ko? Naka-live kami, ah. Dari, habang nagpapatulog ng bata, naka-live tayo. Guys, good morning sa inyo. Hindi pa ako nagkakaligo. Pero si baby, fresh na fresh na. Kasi nakaligo na siya. What do you want? What do you want? Daddy? You want dede? Nagpapatulog tayo ng baby. Naka-live tayo. Nagpapatulog tayo ng baby. Dari, dari, rara. Dari, dari, rara. Dari, dari, rara. Dari, dari, rara. Hello sa one viewers.
Kung bago po kayo sa aking channel, please subscribe Mira Vera. Nagpapatulog ako ng baby. Thank you. Kung bago kayo sa aking channel, please subscribe Mira Vera. Nagpapatulog ako ng sanggol. I-subscribe nyo kami ng baby ko. Pambili lang po ng gatas ko. Maraming salamat sa dumadaan. Kung bago pa kayo sa aming channel, please subscribe, please subscribe, subscribe na Mira Vera. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa baby ko. Pambili lang po ng gatas. I-subscribe ninyo po kami. Paawa po. Please subscribe Mira Vera. Pakiusap sa inyo. I-subscribe nyo na kami. Salamat po sa dumadaan. Subscribe, comment na po kayo para makilala namin kayo. Maraming salamat po sa pag-subscribe nyo kay Mira Vera. I-subscribe nyo na po ang channel namin ni Baby. Parang awa na ninyo. Charot! Subscribe na po kayo. Subscribe na po kayo. I-subscribe nyo na po si Mira Vera.
Nagpapatulog ako ng baby ko. Salamat sa inyo. Subscribe na po kayo. Salamat po sa heart, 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 heart. I-subscribe po kami. Huwag niyong kakalimutan. Mira Vera. Salamat po sa inyo sa nanonood. Pasensya na po kayo. Ganito ang boses namin. Dahil kami po'y inaalitan ang baby sanggol ko. Baby ko, maraming salamat sa inyo. Tulog ang baby ko. I-subscribe niyo po kami. Huwag niyong kakalimutan ang pangalan ni Mami Mira. Salamat po sa suporta ninyo sa amin mag-ina. Napaka-appreciate po namin. Siya nga po pala ang baby ko. Pangalan niya po Little Kylie. Ay, ay, ay. Anak ko. Guys, subscribe niyo po sa aking channel. Sa mga dumadaan po at napapanood ng aking live, please subscribe Mira Vera if you want po. Salamat po. Ay, nagpapatulog po tayo ng baby. Pinapatulog ko po ang aking baby. Salamat! Salamat sa pagsuporta. Ayan, salamat po sa inyo. Subscribe lang po kayo if you want. Yan. Natutulog ang baby. Ang baby ko natutulog siya. Tulog na, mahal ko. Tulog na. Kamay mo.